Angelika Panganiban, muling nagsalita sa publiko. Nalaman agad ang balita pagsugod ni Julia Barretto sa bahay ni Kim Chiu. Hindi na biro ang issue. Maging si Miss Angge ay naglabas ng hinaing at galit sa mga Barretto. Maging siya ay naguguluhan kung bakit si Kim Chiu ang pinagbubuntungan ng inis o galit nitong si Julia. Hindi daw umano deserve na bastusin at gawing kaawa-awa ang kaibigan. Nararapat na sampahan na rin ng reklamo. Maging kay Gerald Anderson, mas lalong tumindi ang galit nito. Noon pa man, kilala na si Miss Angge. O kilala na ni Miss Angge ang isang Gerald Anderson. Alam na alam kung paano naghirap at nasaktan ang kaibigan sa kamay ni ex. Ayon nga sa mga samot-saring komento, ako bilang fans, naawa na rin talaga ako sa mga bashing na nare-receive ni Idol. To the point na nagbe-breakdown si Kim Chiu every time pinag-uusapan sa Showtime ang mga naging ex noon. Dagdag pa, yung mga haters na masasakit magsalita na akala mo walang mga puso sa panglalait kay Kim Chiu. By the way, lahat naman yan ay may balik sa kanila. Sana o nawa ay maging happy sila sa mga hindi magagandang gawain nila kay Kim Chiu. Laban lang ng laban, pasasaan pa ang 19 years sa showbiz. Pinanday at pinatibay kanyan. Stay strong, Kim Chiu. We love you. Galitin na lang ng galitin. Magparami pa na magparami ng mga proyekto at mga teleserye. Dagdagan pa ng mga endorsement para sa KimPau. Anong sa inyo rito?